Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Mrs. Ka-sape. And for today's vlog ay mamamalansya tayo ng polo na long sleeve at saka slacks sa aking anak na darating na graduation day. At tara, samahan niyo muna ako. At paki-subscribe na lang muna at paki-share bago ang lahat. At pasensya na kayo, ngayon lang na naman ako nakapag-upload ng ilang weeks. Pero tuloy-tuloy na to. Laban lang. Tiyaga-tiyaga lang tayo. At tara, samahan niyo muna ako mamalansya. Mamamalansya tayo na walang kabayo. Kung paano mamalansya na walang kabayo. Tara, samahan niyo muna. At ang paplantsahin ko ito ay slacks na itim at saka puting polo. Long sleeve na polo. At gagamit tayo ng kumot, dalawang kumot, saka ayan. Tara, samahan niyo muna. Ilalatag muna natin. At ayan, meron na ako ditong dalawang kumot, inilatag ko. At saka gagamit tayo ng plantsa. Isinaksak ko na dun. Ayan, ito. Pinapainit muna natin. Ayan. Charan. Mamamalansya tayo na walang kabayo. Dito lang tayo sa lapag, dito sa sahig. Ang ginamit ko lang ay dalawang kumot. Ayan. Ang uunahin natin iplantsa ay ang polo na long sleeve. Ayan. Ayan, puti. Uunahin ko ito. Polo na long sleeve. Ayan, ito. At tara, umpisa na natin. Una sa lahat, unahin natin dito yung manggas. Ito. Ayan, buksan na natin ito. Ayan, number 3 lang. Ayan. Ayan, plantsahin natin dito. Kailangan maayos yung pagplantsa natin. Kasi nasa aking kamay, itim na. Ayan, plantsahin na natin. Ayusin natin pagplantsa. Pwede natin wisik-wisikan ng tubig. Pero sa akin, okay na to. Ayan, tumahimik.
Ayan, mainit na. Tapos babaliktarin natin. Wala kasi naghawak ng video, ako lang kaya. Ayan. So, yan. Baliktarin natin. Yan ang uunahin natin paplantsahin yung manggas. So, yan. So, ang pangalawa naman natin paplantsahin ito yung long sleeve. Ayan. Ayan. Ayan, ayusin na natin. Ayan. Hindi natin ulit-ulitin hanggat hindi kumusot. Ayan. Siya natin. Pwede nyo rin wisik-wisikan ng tubig. Sa akin, hindi na. O, option lang. Okay naman siya kasi ano naman itong tela, malambot. Ayan. Ayan. At babaliktarin natin ito. Babaliktarin. Ayan, ayan. Unahin natin pagplantsa. Siya. Ito, ayusin natin ito. Ayan. At hindi siya makusot. Ayan. Ayan. Dito ayusin natin. Kayo na ano, kayo na mag-ano. Pwede niyo ulit-ulitin. Ayan, ganyan siya. Ayan. Ayan, ayos na. Ayan, dito na sa isa. Ayan, ayusin na lang natin dito. Ayan. Kasi walang nawag sa video, sa camera ako lang. Kaya ayan. Ayusin na lang natin pagplantsa ganito. Sa mga gilid-gilid, kailangan plantsahin mo siya. Ayan.
Ayan. Ayusin na lang natin sa mga gilid-gilid. So, ayan. Ayos, ayusin natin. Ang dumi. Ang dumi. Nangyari. Ayusin na lang natin. Ayusin na lang natin. Ayan, dito na sa kabila. Ayusin muna natin. Pantay natin dito sa gilid-gilid. Dito naman sa kabila, ayan, ayusin na lang natin. Pantay natin siya. Ayusin na lang natin pagplantsa. Ayan. Mga kamisis. Plantsa na lang natin maigi. Tapos, ang susunod ay dito na sa may, ito sa harap. Natin sa plantsa. Ayusin na lang natin. Ayan, ganyan siya. Ganyan siya. Ayusin natin siya. Ayan. Plantsahin natin dito sa gilid. Ayusin natin. Number 3, okay na yun. So, ayan, dito sa mga gilid-gilid. Ayan, sa bulsa.
Kailangan natin plantsahin sa mga gilid-gilid.
Ayan siya. Sa mga gilid-gilid. Para magpantay po sila. Ayan, ready na maisuot. Ayan, ano ko na, nihanger ko ng slacks saka yung polo na long sleeve. Ayan. Charan! Mga kamisis, dito na magtatapos ang aking video sa aking pamamalansya ng content na tong araw na ito. At sana po ay paki-share na lang po at paki-subscribe sa aking channel, Mrs. Ka-sape. See you in my next vlog. Maraming maraming po salamat sa inyong lahat. Thank you!